Tumira ako sa ilalim ng tulay na tatlong araw. Hindi naging maganda ang unang gabi ko. Ilang beses ako niligiran
Sino yan? Pinaliligiran na nila ako.
ng mga misteryosong tao. Huli ko na nalaman mula sa matandang nakakwentuhan na posibleng mga adik pala to.
Ano po nangyari? Adik dito?
Kaya ngayong araw lilipat ako ng pwesto. Pero delikado rin pala dito.
Kinukutaan dito, parang ganun yung vibe eh.
Maraming boteng basag, vandalismo at tila sunog na buto. At di gaya sa unang tulay na aking pinestuhan, dito mas mataas ang tubig at walang pampang. Kaya wala akong pamimilian kundi sa mismong ilalim ng tulay ang ginawa kong tirahan. At nung di inaasahan, nangyari ang pinakamasamang senaryo. Samahan niyo ako sa huling gabing dito ang bahay kung saan muntik na akong kunin ng tulay. Tanghali na nang umalis ako sa unang tulay na tinulugan ko.
Ah! Itong first night was very risky. Hopefully itong second night would be just chill lang. Pero hindi natin alam. So tara, adventure tayo ulit. Ligo lang ako, tapos hanap ng mapagkakampingan. Tapos ayun, adventure na tayo ulit. Night two ng Surviving Under the Bridge. Dito na lang tayo magsha-shower. Fresh na tayo. Kahit poso-poso lang, panalo pa rin.
Naghanap muna ako kung saan makakapagtanghalian ng presko.
Parang din rito. Ayun, presko, boy.
Pinapak na din ako ng mga kagat kaya dito muna ako manananghalian.
Wala nang gisa-gisa, init na lang. Ha, pagkagutom ka.
Sinubukan ko muna makabawi ng tulog dahil napuyat sa mga lumigid sa tent ko. Pagkaidlip ay nagsimula na ako magligpit at tumuloy na sa pangalawang tulay na tutulugan. Pero ito ang aking nadatnan.
Ayun, no? Napakaraming bote, basag. Di na ako bumaba dun sa kabila kasi ang daming ang basag na bote.
Tumawid ako sa kabila para tingnan yung ibaba. Gusto ko muna makita ng maigi.
Talagang yuyuko ka lang rito.
Dahil yung kaliwang banda nga ay panay basag na bote.
May nagsusunog dito, ayun. May burn marks, tapos mga vandalism. Mabaho rito, tapos may damit doon. Kinukutaan dito, parang ganun yung vibe eh. Kasi may mga basag na bote, tapos may sunog doon. Mukhang delikado rito, mukhang hindi ako safe dito.
Napilitan ako pumunta sa kabila kahit yung signo sa akin doon ay hindi maganda.
So this is the third time na itatry ko na doon tayo. Eh, bili lang muna ako ng panghapunan. Kasya lang sa atin ngayong hapunan. Slice lang. Pa-slice. May okra kayo? Wala lang silang panglahok dito sa sinigang natin. Pero ayos na to. Basta may sabaw. Ito yung pangatlong beses natin susubukan mag-camp dito sa ilalim ng tulay na to. Medyo kinakabahan ako kaysa dun sa kabila kasi dalawang beses akong hindi natuloy dito for some weird reasons.
Galing na ako nung isang araw sa tulay na to at ang mag-camp dito ang original ko na pwesto. Kaso,
Nandito pa rin ako sa may tulay. Parang hindi tayo pinapatuloy eh. Parang may bad omen, bad na signals. Medyo believer ako ng mga signs eh. Babalik na lang ako. Today uh, is not our day para makapag-camp dito.
mamaya malalaman niyo yung mga pangyayaring misteryoso na nagresulta sa aksidente ko. At ngayon andito na ulit ako para harapin ang takot ko.
Alright, here we go, here we go. Eto na, this is it. Another day, another fear to be conquered. So tara, subukan na natin bumaba. Ando na yung drone. So ayan na tayo. So tatanggalin ko yung controller nito para hindi gumalaw habang bumababa ako. Recording na siya.
Yan.
Makapigil hininga ang pagbaba ko dito. Sinusubukan ko maabot yung semento, pero hindi makatapak na maayos dahil sumasabit yung dambuhalang bag ko.
Ay, ang bigat.
May hagdan sana sa di kalayuan pero high tide ngayon kaya walang malalakaran. Nag-readjust ako ng posisyon at kinuha ng tali para kung sakali mang magkamali. Sinubukan ko na muli. Pahirapan pero naabot ko din ang tapakan. Napakakipot ng daan kaya dahan-dahan lang. Pagkababang pagkababa ko, may nangyari kaagad na weirdo. Lumipad mag-isa yung drone ko.
Ay, shit. Nag-return to home bigla yung...
At saka kamadali ko umakyat, hindi ko na ininda na nakayapak.
Nakayapak na lang ako. <laughs> Kakahabol natin dun sa drone.
Kung simula pa lang ay ganito na, hindi ko na alam paano pa magdamag mamaya. In-inspection ko na agad ang lugar, hindi rin ako napanatag sa mga nakita.
Vibe ko dito sa lugar. May mga tumatambay rin dito. May mga tumatambay, mga pumupunta kasi may... Hindi ko alam ba't may mga buko siya. May mga nyog. Tapos may mga sulat, may mga vandalism din doon. Tapos may mga basag din na bote. So hopefully, masolo natin yung lugar for tonight.
Agad na ako nag-set up ng tent dahil nagdidilim na. Nagsindi na ako ng one fire dahil lumalamig na ang klima.
Nandito na talaga tayo. Pangatlong try.
Naspatan ko din na may mga basag na bote kung saan ako nagyapak kanina.
Ayan, may mga basag pala na bote dyan.
Ilang beses na ako namumuntik-muntikan ng di ko alam. Mga senyales na di ko namamalayan, bukas matutuluyan. Nagluto na ako ng hapunan.
Oh, malambot na.
Sinigang na isda, sakto parang uulan.
So ito na yung ating dinner. Sinigang with a bang. Tikman na natin. Mmm, good na. Mmm.
Di pa natatagalan pagkatapos kong batiin na tahimik ngayong gabi,
Tahimik. For now.
ay may narinig ko sa likod ng mga nagsasalita.
Oh. What is that? Pinatay ko muna yung ilaw ko. Ito, kumakain pa sana ako ngayon. Yung mga taong tumatawid. Medyo papalapit dito.
Tumatakbo sa isip ko nito ay huwag naman sanang kapareho ng kagabing senaryo.
twelve fifty-three. Mag-aalauna na. Bumalik yung mga apat kaninang lalaki. Ngayon, lumapit na talaga sila rito sa tent. Baka hindi na ako makatulog talaga ngayong gabi.
Adik.
Kung saan pinaalalahanan ako ng matandang nakilala ko
Adik dito?
Rugby boy dito sa rugby.
na posibleng mga adik daw ito na gumagala.
Dito po mismo?
Sa mga lugar na kagaya nito, kailangan laging alerto. Kaya hindi na ako nagbaka sakali at ang paligid ay agad ko nang sinuri. Napansin ko din na nag-low tide na, kaya pala may mga nakakatawid na galing sa kabila. At biglang, natumba yung upuan ko kaya hinabol ko bago malaglag. Di pa rin ako mapanatag kaya umakyat ako para mag-imbestiga.
Ganito kadilim rito. Pitch black.
Pero maya-maya pa, ibang huli ang aking nakita.
May namamana dun sa kabilang part ng tulay. Dahil huli. Gaano katagal niyo ito hinuli? Lima oras? Dalawa. Ah, dalawa?
Bumaba na din ako at nagsisimula ng lumalim ang gabi.
Ang ganda ng gabi. Akala ko uulan pero hindi naman siya umulan. Set up yung C C T V ko. Anytime na may gumalaw, ma-record in color kung sino, sino dadaan.
Bumagsak na rin ang temperatura kaya maligamgam na inumin ang aking sandata. Kinakalma ng apoy at ng kakaibang katahimikan ng pakiramdam.
Okay, kumukulo na to.
Kalmado na pero kinakabahan pa din ako kung ano naghihintay na misteryo sa magdamag ko.
Okay, matutulog na ako. eleven fifty. So I'm expecting na makatulog ako kahit mga five hours. Hopefully, it would be a better sleep kaysa kagabi. So yun, sana wala tayong unwanted visitor for the night. See you tomorrow.
Maaga ako ginising ng mga tunog ng bangka. Di pa sana ako babangon pero yung ganitong bukang liwayway, napakasarap panoorin ng mga kulay. Parang nanonood ako ng mga gumagalaw na obra sa sobrang perpekto ng umaga.
Kakaibang ma-witness yung ganito. Napakatindi.
Pero sa pagbalik tanaw, muntik na palang itong huling beses na nasilayan ko ang pagsikat ng araw. Nangyayari talaga minsan yung ganito, yung pakiramdam mo lahat ay nakalinya at perpekto, pero may naghihintay palang peligro.
Good morning everyone. Good morning fam. That's one of the best sunrises. Magical lang yung makikita mo yung first call of the day. Kumbaga, makikita mo parang mga platoon sila ng mga pirata, ng mga bangka na papunta kung saang misyon. At sabayan pa ng napakatinding sunrise. So, thankful na natuloy ako. Sabi ko nga, third time is a charm. The last two attempts, hindi naging successful kasi may mga bad na hindi magandang omens. Ngayon, magtitimpla na ako ng kape. It's a really good morning. Tara, let's go.
Naghanda na rin ako ng umagahan at tanghalian in one.
Magandang umaga po. Pakita natin ang ating bahay. So habang hinihintay ko yung inaalagaan ko na samyang, pakita ko lang kung ano yung vibe nito sa umaga. So tara. Tatlong chambers siya. So ayan. Isa, ito yung pangalawa. So dito ako nakatapat. Dito yung medyo marami-raming mga paraphernalias na hindi ko alam kung para saan. Ay! Basag na bote ng alak, mga nyog.
At dito nakita ko ang tila sunog ng mga buto.
Maraming vandalism rito, so mas maraming mga pumipwesto rito. Pakita ko yung last na chamber. Ah, pareho doon, may mga nyog na sunog. Hindi ko alam kung para saan talaga yung nyog na yan.
Nagsimula na magbalikan yung mga bangka galing sa pangingisda. Pagkatapos kumain, naglakad-lakad lang ako sa ilalim ng tulay bago umalis ng tuluyan.
Ayan, low tide na siya.
Wala akong kamuwang-muwang sa aksidente nag-aabang. Nagpaalam na sana ako sa vlog dahil tapos na talaga dapat ang kwento.
So rito ko na siguro tatapusin yung vlog ko. Salamat sa pagsama sa adventure ko.
Kaso biglang nagbago ang isip ko. Nung hapon nagpahabol pa ako ng isang shot na pang outro. Gusto kong makuhanan ng drone yung trike habang tumatakbo. Ito lang ang shot na hindi ko magagawa pag solo, kaya pinapunta ko yung panganay ko.
Yung gusto kong shot ay nakompleto na sana at yung drone ay umalis na. Pero nagdesisyon akong bumaba ng tulay sa huling minuto. Magpapaalam lang sana ako sa nakilala kong matandang doon nakatira at dito nangyari na ang pinakamasama. Ayoko na sanang isama yung parteng nahulog ako dahil alam ko na mga magiging komento. Pero para saan pa ang mga aral sa pagkakamali kung hindi ko ito ibabahagi. Ilang beses na ako dumaan sa tulay na may bag, madali, maliwanag. Pero kung kailan kakampante, doon nangyayari ang aksidente. Tatlong linggo matapos ako mahulog, na-schedule ang laboratory ko. May nakitang irregularity sa result ng x-ray ko, kaya para makasiguro ay kailangan daw isagawa ang ganitong proseso.
Kakatapos ko lang magpa-C T scan after three weeks nung simula nung mabagok yung ulo ko.
Pero ano nga ba ang mismong nangyari at paano ako nahulog? Pababa na sana ako nang biglang dumulas yung tali sa semento.
Yung tali nag-swing. Supposedly, nandito siya. Dito sa kabilang side. Ngayon, bumitaw siya. Babalikan ko sana yung matanda, kumustahin ko. Ito, tumama yung ulo ko.
At kung sususugin natin ang punot dulo, dalawang araw pa bago ako mahulog, nagsimula na ang aksidente ko.
Alright, here we go. Subukan na natin. Nung sineset up ko ng bababa ako, biglang nabali yung mount para dun sa GoPro.
At ang nagpabago ng kurso, itong kapirasong mount ng camera ang nagpasimulang ibahin ang aking ruta.
Yan, nabali ito.
Kung hindi ito nasira, makakababa agad ako na may liwanag pa.
Pababa na talaga ako noon. As in, pababa na ako rito.
Hindi rin sana aabutan magloko yung remote control ng drone camera.
Biglang nag-return to home. Nag-lowbat yung remote control. Biglang nag-off. Yan, nag-return to home bigla tong drone ha, nung pababa na ako. May battery pa siya na isa pero for some reason, bigla siyang namatay yung remote. So it's not a good sign. So balik na lang siguro tayo rito.
Hindi ko rin kakailanganin bumalik kinabukasan kung saan may tao na akong aabutan.
Kahapon galing ako dito. May tao doon sa, sa ilalim mismo ng tulay. So, lipat tayo doon sa kabila.
Hindi na rin ako mapipilitan lumipat sa kabilang tulay kung saan makikilala ko si tatay.
Mag-isa nyo lang po dito.
At sa huli, hindi ko nakakailanganin bumaba sa tulay na to dahil hindi naman ako mapupunta dito kung natuloy sa orihinal na pwesto.
Subukan na natin.
Twenty people reportedly died in the Bicol
Ng Bagyong Kristine sa malaking bahagi ng Kabikulan.
Camarines Norte sa state of calamity.
Bumalik kami sa bridge, saan ako nahulog. Sa previous na video ko, sa part one, nakilala ko yung matanda. Nalaman ko yung storya. Oh, ba't mag-isa lang po kayo? Hindi kayo nalulungkot.
Biktima ng mundo yung mag-ina ko.
Ay. May bagyo nung nakaraan. So,
So hindi namin alam kung na-rescue ba siya dyan.
Bibisitahin namin yung matanda, di nga namin alam kung nasa tulay pa siya. Pero maya-maya pa,
ay!
nakita na namin kaagad siya.
Medyo kinakabahan kami last time kasi tumaas talaga yung tubig nung bumagyo. Ay, dito pa si tatay. Hello, tatay! Ayo, dala kami para sa'yo. Ayun tayo, oh. Sabi ko sa'yo, babalikan kita.
Pagkatapos kong magpa-C T scan kanina, dumiretso kami mag-grocery para sa matanda.
Yeah, marami-rami ng bigas to. Matagal na sa kanya yan, for sure. Basta!
Hanggang saan yung inabot ng tubig dito?
Buwang lang.
Buhangin lang.
Ah, buhangin lang. Pinangako ko na babalik ako dito. So, dala na namin.
So ayan, dala na namin kay tatay yung konting napamili namin.
Ayan. May gulay din dito. Baka, ano, masira. Yun yung unahin. Picture tayo. Ganito, uso to yung ganito. Yeah, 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 yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Tay, iaakit natin to. Mabigat eh. Iabot ko na sa'yo. Ah, paano tay?
Sige.
Alis na din kami. Wala po, wala ka naman tay, wala ka naman.
Ah, sige. <laughs> Ingat ka dyan, tay.
Sa kami tay.
Mukha naman natuwa si tatay.
Ramdam natin yung pasasalamat ni tatay.
Marahil nakatadhana na mahulog ako sa tulay. Marahil binigyan ako ng pangalawang pagkakataon sa buhay.
Cervical straightening. Ngayon lang ako bumalik rito sa lugar kung saan ako nalaglag. Dami palang boteng basag. Buti na lang hindi ako bumagsak doon.
Marahil nakatakda rin makilala ko si tatay para mas ma-appreciate ko yung maliliit na bagay. At marahil nangyari din to para gisingin ako sa matagal ko ng plano.
Mas matindi talaga yung gagawin ko. Cyber trike yung gagawin ko doon sa tricycle.
At wag nang hintayin na lahat ay maging perpekto.
Finally, mag-release na tayo ng merch. Tagal ko nang hino-hold to, waiting for the perfect time. Pero there's no perfect time. Like I said, baka wala na bukas. Ang brand natin is day one. Begin again. Huwag ka matakot magsimula ulit. Let's say, pangit yung araw mo kahapon, that's fine. Day one, simula tayo ulit. Kung maganda naman yung araw mo kahapon, huwag ka rin makampante. Start again. Day one pa rin yung mentality natin. Grind, grind, grind. If you guys would like to support me, so please do go ahead, purchase itong ating uh, shirt. So hope you guys would support me with this.
Kung may maganda man na idinulot ang aksidente ko, yun ay ang realisasyon sa brutal na katotohanan na ang bukas ay hindi nakapangako.
It's a really good morning.